Ayun, good morning, good morning mga Katotski. Bali, nandito nga pala tayo ngayon sa ano, sa area ng ano, ng Nagtahan. Ayan yung tropa oh. Shout out diyan sa kay Salmorin.
Salmorin.
Ayan. Ayun, yung 10 wheelers na yan. Kasamahan ko yan. Samahan namin sa trabaho. Ayan. Nandito na tayo ngayon sa ano, sa Nagtahan, Nagtahan Bridge. Ayan, akyat na tayo rito. Hindi naman pala ma-traffic eh. Oh. Doon lang pala yung ano, yung traffic sa may Guanzon. Ayan. Bali, dito tayo dadaan ngayon sa ano, sa tawag dito sa may Mabini Bridge. Huwag tayo dadaan dyan sa ilalim. Dati kasi diyan kami nadaan sa ilalim eh. Ngayon, nag-open na dito sa taas. Kaya dito, pwede na tayo dito sa taas. Ayan. Papunta yan ano, papuntang Santa Misa yan dyan sa baba.
Traffic.
Ito naman sa kabila, kabilang side, sa ilalim, papunta Santa Cruz. Itong tulay na to, ito yung tulay na Mabini Bridge. Ayan, pababa na tayo. Kaya dyan lang tayo mata-traffic dyan sa ano, sa may Fajardo at saka sa may Loyola. Ayan, Fajardo Loyola. Yan lang yung ano natin, yung stoplight na madadaanan ngayon. Dahil eh, sa ano tayo dadaan sa NLEX connector. Doon sa may bagong ano, bagong bukas. Kaya doon tayo dadaan para mabilis yung ating biyahe papunta ng NLEX.
Ayan, ito yung ano, yung Fajardo Street. Ayan. Medyo nagbi-build up lang yan dito yung traffic. Gawa nga dyan pag lampas nito, yung kabilang stoplight dyan sa may Loyola. Hindi sila magkasabay. Yan, yung kung dadaan kayo sa ano, sa NLEX connector. Yan, paglampas dyan sa ano na yan, sa Loyola na yan, kakanan na kayo dyan. May ano dyan, may kalsada dyan na pakanan. Kakanan na kayo. Doon na kayo, ano, doon na ang daan papuntang NLEX connector. Medyo ano dito ngayon eh, medyo matraffic. Gawa nga sa unahan nito, stoplight din ulit eh. Yan. Yan, dyan, kakanan tayo dyan. Pero itong sinusundan ko ngayon, ano to eh, didiretso to sila eh. Pero ako dito ako dadaan sa ano, sa kabila. Ayan. Ang problema dito kasi, nag-ano yung stoplight, nagsasabay. Hindi tayo makakakanan ng ano kasi may mga katabi na tayo ng mga ano, maliliit. Yan, bali kakanan tayo dyan. Sana makapagkanan tayo kasi may truck lane kasi doon eh, kaya nakakapisto tayo dito sa kaliwa eh. Dito talaga tayo muna sa truck lane bago tayo makakapasok doon. Dito sa kanan na yan. Kasi pag lalabagin naman natin sila, huhulihin naman tayo. Ayun. Ayan, nandito na tayo. Kailangan pag pupunta kayo dito, pupisto na kayo rito sa ano, sa kaliwa. Pagtawid nyo, pisto na kayo sa kaliwa. Kasi pagdating dun sa pag nalampasan natin yung dalawang stoplight dyan sa De La Fuente Street. Unang ano niyan, unang stoplight De La Fuente. Yan, De La Fuente Street. Ang ano niyan, ang sunod niyan, Vicente Cruz. Yan. Pag nalampasan mo na yung dalawang stoplight na yan, Pagdating sa dulo, mayroon diyang ano, release. Release ng tren. Kakaliwa na tayo dyan. Yan na yung papasok sa ano, NLEX connector. Madali lang yung madali lang matuntun yung pag galing kayo sa ano, sa south. Galing kayo ng part ng Laguna. Madali lang matuntun kung papunta kayo ng norte. Yan. Ayan. Pwede tayo kumaliwa dyan kasi kaliwaan talaga yan dyan papasok eh. Kaya pag ano kayo doon, pagtawid nyo na doon sa pinasukan kanina doon, pag nanggaling kayo sa ano, sa Loyola, pag kanan nyo, didiretso nyo na kaagad yun, pupisto na kayo sa kaliwa kasi kunting ano lang, kakaliwa na tayo rito kaagad. Kunting tatakbuhin nyo lang. Ito yung pinakamabilis na biyahe papuntang ano, papuntang norte. Yan. Dati kasi ano, may walang bayad pa dito yung ano, yung toll gate nila. Pero ngayon may bayad na. Nag-random sila dati ng mahigit 2 buwan yata yun. Kaya ngayon ay may bayad na yung toll gate dito. Hindi ko alam kung magkano sa class 1. Class 1, class 2. Sa akin kasi class 3 kasi ako eh, medyo malaki yung ang ano rito, yung toll gate. Yan, sila ang mga nag-a-assist dito sa ano, pagdating sa intersection. Yan yung mga ano na yan, tauhan yan dito ng NLEX. Yun, nandito na tayo kagad. Pasok na tayo sa ano, expressway. Madali lang ito matuntun mga ka-Totski, mga kapwa ko biyahero. Ayan. Ayan na yung toll gate dito, yung pagpasok mo doon sa ano, ito na yung toll gate na babayaran. Ito yung toll gate. Ayan. Bali ano ako eh, class 3 ako eh. Hindi ko alam kung magkano sa class 1. Ayan, class 1 pala, oh, 86, class 2, 215. 86 pala yung ano, yung class 1.
Yung class 2, 205. Pero ano, maganda rito dumaan, mabilis ang biyahe. At ano lang, mga mataas na yung 10 minutes. Nandun na kayo sa NLEX. Nasa ano na kayo, nasa Mindanao, sa may Smart Connect na kayo. Nandun na kayo. Lalo na kung mga kotse-kotse kayo, yun, mabilis ang biyahe doon. Kaya pag nandito naman tayo, bali ingat-ingat po tayo kahit na sabihin natin maluwag yung ano, yung kalsada, ingat pa rin tayo rito. Sumunod lang tayo sa ano dito, yung rules and regulation ng NLEX Connector. Kasi madalang lang may nadaan dito eh. Hindi naman karamihan yung nadaan, pa ano-ano lang, pa ilan-ilan lang. Ano ito, yung bagong bukas lang ito eh. Mga, kung di ako nagkamali, mga 4 months pa lang yata ito. O, mga 4 na buwan pa lang. Ayan. Pansin nyo, wala masyadong sasakyan, ano. Hindi naman kayo maliligaw dito kasi may mga signages naman sila eh. Sundan nyo lang yung mga ano nila. May mga signages nila.
Iihi na tayo.
So ayun, bale nandito tayo ngayon, oh, sa NLEX Connector, oh, yan. Bale umi-stop lang tayo rito dahil may inayos na yung aking kasama. Ayan. Ano? Oh. Baka tahimik na lugar na to. Ayan, oh, mayroong mga ano, may mga signages na kailangan nyo rin na sundan kung papunta kayo ng ano, paluwas kayo ng Maynila. Yan. Papunta kayo ng norte. Yan, sundan nyo lang yan, yung bandang kaliwa na yan, yan. Yung sa may poste. Yan ang sundan yung ano, guide para marating nyo yung ano, Ang tawag nito, ang Smart Connect. Ayan. Parating yung Valenzuela. Mabilis ang biyahe dito mga Katotski, oh. Yan, sa mga gustong dumaan dito, subukan nyo dumaan dito kasi hindi kayo may stress sa traffic. Kaysa doon kayo dadaan sa Lacson, diretso, marami kayong madadaanan na stoplight. Ayan. Ano na to, dire-diretso na lang ito, yung kalsada na to. Hanggang matumbok nyo na yung ano, yung NLEX. Ayan. Ayan, madali na lang ito mga tuntun. So ayun, bali nandito na tayo ngayon sa ano, sa pag-exitan ng ano, ng papuntang NLEX. Ayan. Pag diniretso nyo yung kalsada na yan, pag yan, dire-diretso nyo yan, papuntang ano yan, papuntang Mindanao Avenue. Ayan. Pero kung papunta ka ng NLEX, dito ka sa ano na to. Pag sagad ka naman dyan sa kanan, yan, papuntang ano yan, papuntang Balintawak. Kailan dito ka, kung pa NLEX ka, yan. Dito ka pepwesto kasi lulusong tayo dyan sa ano na yan. Dyan sa unahan, may pababa dyan. Dyan tayo bababa papuntang NLEX. Ayan o, yung kalsada na yan. Ayan. Yan tayo, ayan o, mga truck na yan sa baba. Ayan, galing dito yan sa taas. Ayan, bali lulusong tayo.
Ayun. Bale, nandito na tayo sa ano, sa pinaka-expressway. Dire-diretso na yan. Kung saan kayo pupunta sa norte. Yan. Diretso na yan, papuntang Bulacan, Pampanga, Tarlac, Pangasinan. Dire-diretso na. So hanggang dito na lang mga katotski. Ingat-ingat na lang po tayo sa ating mga biyahe. Sa mga hindi pa pala nakapag-subscribe ng channel ko, paki-subscribe naman, Totskiboy #Byahero. At pahit naman ang notification bell para sa sunod na mga videos ko ay updated kayo.